Upload ako. Good afternoon, everyone! For today's video, guys, ipakita ko sa inyo ang mga kaganapan ko ngayon dito sa aming kapilya. Dito kami ngayon. Tatlo lang kami dito ngayon. Magtulong-tulong sa pag-asikaso sa para snacks ng aming mag-attend ng meeting. Hi, sis! So, nandito na, dumating na si Sister Vanji. May dalang-dala na prutas. Wow! Masarap yan! Masarap yan! Hello, Eva!
Hello! Ito, naghiwa tayo na.
Si Eva, oh, si Eva, oh. Eva!
Hello!
Nagluto. Ito na, guys. Nandito na kami sa kusina. Tulong-tulong kami para pag-asikaso sa mga lutuin. Sa aming lutuin ngayon ay pansit gisado or bami. Na 4 na kilo kasi marami ang aming pagkakainin ha. Almost 120 peoples na nag-attend sa aming cluster meeting. Yung cluster meeting namin, guys, siyam ka kapilya ang sumali. So every kapilya, may mga tao na 12 to 15. So yan ang sumasali sa meeting. O kaya umaabot na 100 plus ang pakakainin namin. Ito na kaya kami, marami kami niluto na lulutuin na bami, 4 na kilo. Tsaka may lumpia pa kami. At saka may mga prutas. Yan ang stock. Heavy stock ano namin sa kanila kasi nag-umpisa ang meeting is exactly 1 o'clock. So, kaya magbigay kami sa kanila ng heavy snack. Ito, guys. So, tingnan mo. Ito naman, ang iba naman, nagtulong-tulong. Mayroon naman nag, ano ng pinggan, magpupunas para ready to lagyan ng mga niluto na bami. Yan, guys. So, ito, tingnan mo. Marami yan na ano namin. Lagyan pa yan ng ano, prutas at saka lumpia. At saka meron sila naman soft drinks. Sa gusto uminom ng soft drinks, bigyan. Sa gusto ng coffee, mayroon. Marami kaming handa na i-ano sa kanila. Ayan, guys, oh, tingnan mo. Marami, oh. Yan ang mga kaganapan ko dito sa simbahan.
Kasi wala baso dito.
Marami na ang mga tao na nagkarating sa Agatinan meeting. O, tingnan mo, guys. Oh. Marami. Yan ang pakakainin namin ng snacks. Sa isang buwan, isang bulan, may ano, isang cluster meeting. At sa iba't ibang naman na mga kapilya eh, ang mag-host. Sa ngayon, kami nag-host. Thank you for watching.